Hello, mga Quinchan, kahapon pala ng umaga, mga Quinchan, ay binyag ng anak ng naging kumpare ko na si Sarge Gerald. Salamat pala sa pagkuha sa akin ng pagninong ng iyong anak. At maraming salamat pala sa mga sumuporta sa lahat ng vlog ko. At sana pagpalain kayong lahat. At sana sa next year na naman po ay sana marami pa tayong mga video na magagawa. Maraming salamat pala sa inyong suporta at sa inyong pagtangkilik sa aking video na kahit hindi tayo araw-araw na magsasama, andyan pa rin kayo para sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta, mga kakinchan. Ug karon ding adlaw, mga kakinchan, gabuhat sa day kog ice water kay nagbabasakali lang ako na baka may larong basketball kasi humupa na nga ang ulan. Ngayon pa lang humupa ang ulan dito, mga kakinchan, kaya nagbabasakali ako na baka may larong basketball kasi noong nakaraang araw may laro dito na basketball, palaro pala yun ni Kuya Joey Espinosa. Maraming salamat pala sa palarong yon, Kuya Joey, at sana bigyan ka pa ng lakas ng Diyos para makagawa ka pa ng mga ganitong palaro. Maraming palang salamat sa inyo, mga kakinchan, at sa aking kumpare na sa paring Gerald. Maraming salamat pala sa pagtanggap sa akin. At hindi ko na patatagalin to. Hanggang dito na lang. Bye bye. See you in the next video.